Napolitika lamang ito, alam ko naman eh, dahil sa... <laughs> But the chief casualty is the Filipino people. If
Magandang araw, mga kabayan. Pag-uusapan po natin, no, itong sinasabi ni Senator Marcoleta na napopolitika lang itong budget ng Department of Tourism. Mga kababayan, 90% po ang binawas sa kabuuang budget ng Department of Tourism. At sinasabing mula sa mahigit 1.2 billion ata, no, ngayon ay sa 100 million na lang ang kanilang budget na binibigay ng House of Representatives. No, at sinasabi nga po nitong si Frasco na mukhang sila po ay ginigipit. At yung nakikita niya nga po, nadadamay ang Department of Tourism dahil po sa pagtiwalag ng kanyang asawa, no, kaya sa kay Martin Romualdez, pagbawi ng kanyang suporta kay Martin Romualdez. Pero paano natin mai-promote nga ang Department of Tourism kung 10% na lang yung budget sa mga nauna niya pong budget? So, paano niya mai-promote, mai-showcase ang mga gandang tanawin, location, pasyalan sa ating bansa kung mismo ang Department of Tourism ay walang budget? Kaya bilang batikan na kongresista at ngayong Senador Marcoleta, alam na alam niya ang panggigipit dito po sa Department of Tourism kay Frasco dahil ganoon din ang nangyari sa kanya. No, nasabi niya nga, ipinaglalaban niya lang yung tama, pero siya po ay ginipit at tinanggalan ng budget. Hindi niya man pinangalanan, pero alam na po natin kung sino ang kanyang tinutukoy. Ito, panoorin natin, kababayan.
From 1 billion in 2018, 2019, pagkatapos pinakamataas nyo 2023, 1.2 billion. Pagkatapos biglang bumagsak sa 200 million. Then 100 million in 2025. Fortunately, sa NEP, nakikita namin parang itataas nila sa 450 something million. Paano kayo makakalaban nito, madam? Kasi parang sa digmaan lang ito if you are not complete with ammunition. How do you think you are able to survive the battle we call tourism?
We have nothing but a plastic bullet, Senator.
That's not good
Grabe na makikipaggera ka, plastic bullet na lang. So wala talagang laban kasi grabe po yung promotion ng iba't ibang bansa ngayon, yung karatig bansa natin. Vietnam, Thailand, ay grabe. Malaysia, ay grabe talaga.
Enough, Madam Secretary.
Which is why it is also of grave concern to us that budget has been reduced.
Nagtataka lang kasi ako, Kasi 2025, wala pa ba si former Congresswoman Migs sa'yo nung 2025? Wala pa, ano?
Siya na ba noong 2025? Ngayon?
Congresswoman Migs po, can I clarify po, sino po si Congresswoman Migs?
Ah, hindi. Kapagalan niyo ba to?
Kapatid.
Ah, kapatid.
Indo, Indo.
Ah, ikaw ba yun?
Napagkamalan pa si <laughs> Mig Nograles itong asawa ng kapatid ni Migs, no? <laughs> Mukhang may allergy kasi si Senator Marcoleta doon kay Migs. <laughs> Migs Nograles ng House of Representatives.
Sorry ah, kasi parang kamukha mo siya eh.
Indo, Indo.
Kasi kasama ko, colleague ko siya. Medyo malabo ang mata ko, malayo pa siya. So akala ko kasi nandito siya, kasama niyo siya ngayon. I meant to ask you sana, you could have utilized her kung siya si Migs, no? To charm the Speaker of the House of Representatives. Kilala mo siya, ma'am, di ba?
Hi, Sen, Mr. Chair, yes. No, ako ho si Marga Nograles. I'm the Chief Operating Officer of the Tourism.
Kayo po yung butihing wife ng aking kaibigan, Karlo Nograles. Kayo din po yung nagbigay sa akin ng magandang polo na dalawa.
Yes, Sen.
Pasensya na po, napagkamalan ko kayo po si Congresswoman Migs.
<laughs>
Pero kahit na ganoon, kasi si Cong Carlo tsaka si Congresswoman Migs, magkakamag-anak naman kayo. Bakit hindi nagamit ni Secretary para i-charm si Speaker Martin Romualdez? Para sana itong
So, hindi mo talaga ma-charm yun. <laughs> Kasi ang kailangan niya nun is suporta. Ano, hindi ka susuporta sa kanya, eh, hindi madadala sa charm yun si Tamba. <laughs> Ang sasabihin niya, kailangan kong accountability, transparency. Gusto kong ipakita sa tao na bawat sentimo na ginagastos ng gobyerno ay dapat may transparency. <laughs> Pero yung flood control ngayon, no, anong nangyari? Anyway, no, balik tayo sa issue ng flood control sa ibang topic. Dito muna tayo sa issue ng budget ng tourism, mga kababayan.
Naman 100 million. Ang layo naman ito. It's less than 10% of your original appropriation para sa promotion. Eh, promotion pa naman ito eh. Paano nyo namang ipopromote naman ang industry? Wala bang explanation from 1.2 billion, ginawan 200, pagkatapos 100 million? What was the explanation, madam? Kasi pwedeng i-reverse ni chairman ito eh. Pwede niyang ibalik sa 1.2 billion eh. Mr. Chair, ano?
Pwede.
As long as you're able to justify.
Eh.
Mr. Chair and Senator Marcoleta, first of all, I think what has become abundantly clear to us in the department is that the power of the purse lies entirely with Congress, and therefore the exercise of their discretion is beyond our control. Notwithstanding that, when I learned of the slashing of the budget, I did make my appeals and sought to have interventions and representations with the leadership in order to plead that the budget not be slashed in the manner that it was. But at the end of the day, we can only ask, and it is for them to deny. And clearly, exercising this power of the purse, the budget has fallen victim to that.
Nako po. Alam natin, mga kababayan, yung ganito nga yung nangyayari, no? Kapag hindi ka na talaga sumuporta kay Martin, wala talaga mangyari. Parang nangyari po sa budget ng Office of the Vice President. Diba? From 1 point, hindi, from 2 point something billion, no, na budget ng 2.3 ba yun, nakaraan nyo? Yung budget ng Office of the Vice President, no, tinapyasan nila ng more than 60%. So naging 733 million na lang, no? Eh kumbaga, ano na lang 'yan, sahod, renta ng mga opisina, yun na lang po yung, so yung the rest na lang, konti na lang talaga yung natira, no, sa budget ng Office of the Vice President. So yung kay Frasco, parang ganito din yung nangyari, mga kababayan natin. So ganyan po sila. Tapos yung mga tinapyas nila doon sa mga ahensya ng gobyerno na malaking tulong sana sa pag-asenso ng ating bansa. At the same time, sa serbisyo para sa taong bayan is pinasok lang po nila doon sa mga insertion, flood control, AKAP, at kung ano pang ayuda na personal po sila na nakikinabang. Ganyan po ka garapalan, no, yung pamimersonal nitong si Martin Romualdez. Kaya wala talaga sa kanila yung pagpapaganda ng ekonomiya ng ating bansa, pagpapaganda ng ating bansa, yung pagpapaganda ng serbisyo. Ang sa kanila lang talaga, imapupunta sa kanila yung lahat na pakinabang. Yun po yung nakikita natin dito. Kasi sa totoo lang ha, ako hindi naman natin kaalyado yung ano na yan, no? Yung turismo na yan. I think hindi naman natin kaalyado ito, <laughs> Secretary, no? And dahil ito nga po is bumaliktad itong nanay niya sa Duterte, eh, pati itong kanyang asawa mismo. So ngayon, parang dahan-dahan na po na bumabalik, no, kay Vice President Sara. Pero anyway, concern lang tayo dahil tayo po ay Pilipino at syempre yung ikakaganda ng turismo natin, yung pagdami ng turismo sa ating bansa is malaking tulong po yun o tayo mismo na mga Pilipino ang makikinabang. So, paano nila ma-promote? 'Di ba? Kasi gano'n naman ngayon eh, kailangan pagandahan talaga ng promotion.
I wish to clarify that it is also not matter.
Sorry to interfere. Doon po sa punto, no, I would just like to ask. The budget, yung pong pinopoint out ni Senator Marcoleta, 2025 secretaries, 100 million. But the NEP of this was about 500 million.
That's correct.
So it was slashed after the GAA, sa GAA, it became 100 from a NEP of 500 million.
That is correct. That is correct, Mr. Chair.
Okay, please continue.
Pero, Mr. Chair, alam mo, napolitika lamang ito. Alam ko naman eh, dahil sa... <laughs> But the chief casualty
Hindi mabanggit ni Senator Marcoleta. Gusto niya sabihin na dahil sa ang asawa ay <laughs> tumiwalag na.
is the Filipino people. If you are unable to promote the tourism sector, mawawalan po ang Pilipino.
Casualty talaga Pilipino.
Dapat hindi pinipolitika ito eh. Anong problema eh? Kasi ako, na-feel ko mismo ang politika doon eh. Kahit wala kang kasalanan, pinagtatanggol mo lang ang tama. Katulad nyo, politika ang nangyari. How else will you be able to explain this? 100 million from 1.2 billion. Alam naman nila kung
Grabe, no? From 1.2 billion. Grabe. 10% lang ang tinira, no?
anong epekto nito eh. You will not be able to pursue anything good here. Promotion po ito eh. Nakikipaglaban po tayo. Ang gaganda po ng tourism packages ng ating, huwag na tayong lumayo sa malalayo pa like Dubai or what. Dito lang sa Malaysia, sa Thailand, sa Vietnam.
Vietnam yun.
Kung wala po tayong sapat na perang gagamitin para lumaban tayo. You're merely spinning wheels. So, Mr. Chair, kasi siguro nasa balikat mo ngayon na ibalik natin ito, siguro.
Yun po, at talagang malaking pasalamat po ni Secretary Frasco dito kay Senator Marcoleta dahil sa kanyang pinopropose, no, na sana ibalik ang kanyang original na budget at kung hindi man, at least kahit papaano is mataas. Taasan man lang, no, at least magkaroon sila ng chance na makapag-promote, no, makapaglaban sa promotion ng turismo, no, sa ating bansa kumpara doon sa mga karatig bansa po natin. Kasi ang main target niyan is mga European, no, and American people na mahilig magbabakasyon. At syempre yung karatig Asian countries po natin na mahilig magbabakasyon. Actually, nakikita po natin yung mga pinopromote ng ibang bansa nasa YouTube, nasa Facebook eh. Diba? So, tayo rin dapat ganun din ng social media, dapat ma-promote din itong bansa po natin. Yung mga magagandang tanawin na talagang makikinabang yung bawat Pilipino. Ang unang makikinabang dyan is mga locals eh. Sa Boracay, o Palawan, El Nido, saan pa ba yung may mga gandang pasyalan. So, malaking tulong yan. Trabaho po yan, trabaho. At lahat ay makikinabang dyan. So, sana po maibalik yung kanilang pondo, no? At wag nang ipasok doon sa mga ayuda o sa flood control at kung ano pa, ano-ano pang insertion nila na sila ay makikinabang.
No? Dapat sa 3 taon na ito ay paramdam naman nila na yung target talaga nila na serbisyuhan ay yung ordinaryong Pilipino, hindi yung sila-sila lang yung nakikinabang. Billion-billion na yung kinita nila sa flood control eh. Diba? Imagine mo, trillion ang budget dito, yung tourism mo, 100 million lang. Paano yan? <laughs> Pansahod lang yun. Alright, no? At narinig natin yung share nga ni Senator Marcoleta na kagaya sa experience niya, o ganito ngayon na experience ng Department of Tourism. At kung ano rin yung experience ng Office of the Vice President, ganito rin ang experience ng tourism ngayon dahil sa power of the purse nitong si Martin Romualdez. Yun lang, mga kababayan natin, maraming salamat. Huwag kalimutan i-like ang video ito. Pakishare na rin kung sakali. Thank you and God bless.